Sa mga kabago, so yan. <clears throat> Nandito tayo ngayon sa ating uh, unit mga kabago, sa truck natin, uh, ten wheeler uh, wing van, uh, Giga Isuzu. So meron lang tayong uh, gagawin dito mga kabago dahil uh, sira yung kanyang uh, torque rod uh, bushing. So kailangan natin palitan. So ipapakita ko sa inyo mga kabago. Alright, so ito yung papalitan natin mga kabago. Itong uh, torque, kanyang uh, torque rod uh, bushing. So ito ay kakalasin natin bolt. Saka ito. So hindi lang yan mga kabago, meron pa doon sa kabila. So yan, pati yan mga kabago, itong uh, apat ay dalawang uh, bolt na yan. Yung dalawang bolt na yan, nakikita nyo mga kabago yan, kakalasin din natin yan. Ayan, dahil uh, sira na ito, so kailangan nating palitan. So dito yung kanyang uh, bolt. Pati doon sa kabila, meron yan sa kabila. So bali apat na bolt yung ating kakalasin. So pati dito sa ibabaw mga kabago ay nakalas na rin natin, no. Buo yan na nakalas na natin kasi palitan natin ng uh, torque rod uh, bushing. Nakalas na natin yan. So yung yung uh, ano na lang, apat na bolt na lang ating kakalasin. Yan, ito pala yung nakalas natin, oh, mga kabago. Yung buo na yan, oh. So ito ipapalit natin kasi ito sira na to. Ayan, so ito ipapalit natin dito. Yan, ganyan. So kailangan natin itong dalhin sa machine shop. So ayan mga kabago, simulan na natin na kalasin to. Sana hindi tayo mahirapan kasi medyo may katigasan to eh. Tigas.
Yeah.
A few moments later.
Mga kabago, nakasakay tayo ng uh, multicab. Papunta tayong Masbate. Yan, tayo lang mag-isa ng pasahero. Bibili tayo ng pyesa. Uh, maso pala to.
Yun. Grabe. <laughs> Isang palo lang. Ayan. Yan, puro na isa.
Meanwhile.
Alright guys, so yan, tapos na yung ating uh, kinabit na torque rod uh, bussing. Yan o. Yan, nakabit na natin yan. At ito namang dito sa ibabaw, nakabit na rin natin mga kabago. Kasi dalawa itong uh, pina-press natin sa machine shop. Ayan o. So dito pala sa ibabaw mga kabago, may diskarte yan. So hindi nyo ito may kakabit kung uh, hindi nyo alam yung diskarte. Pero kung alam nyo yung diskarte, so yan, salamat. At uh, sa mga hindi pa alam, so ganito lang mga kabago ang diskarte niyan. So dahil dito banda ay medyo mahirap ikabit ito mga kabago kung hindi nyo ito gagamitan ng jack. So kinakailangan ay uh, ikalang nyo yung jack dito mga kabago. Yan. O di kaya dito. Yan sa kabila. Yan. I-jack nyo yan papunta doon. Kahit na five tons lang na jack mga kabago. Tapos uh, kailangan nyo ng uh, tabla o kahoy para i-jack nyo ay ito. Ito siya. Ay aatras ito mga kabago kasama ng gulong na ito. Yan, sasama yan yung gulong dito ng kaladkad. So sasama yan dito para bubuka at para itong uh, butas ng torque rod bushing ay papasok itong kanyang mga bolt mga kabago. So ganun lang diskarte mga kabago pagkabit nito. So yan, simple lang sa mga nakakaalam, pero sa mga hindi pa alam, yun lang po yung ating uh, tips sa inyo. Yan. So yan, natapos natin mga kabago yung ating ginagawa. Salamat sa inyong panonood, salamat sa inyong suporta sa ating uh, munting channel, Newbhert T V. At kung bago ka pa lang sa ating uh, channel, ay paki-like naman at paki-subscribe at paki-pindot na rin ang notification bell upang lagi kang updated sa tuwing mayroon tayong bagong video na i-upload. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Thank you, good luck, and God bless. Bye-bye.